Good day, mga kalibel. Yan, kumusta na naman kayo? Nasa biyahe tayo ngayon. <clears throat> Last day, nagpunta ako ng hospital para sa dental ko. So pinababalik ako. Cleaning ko kahapon. So ngayon pinabalik ako dahil meron daw silang papastahan sa ngipin ko. Dahil mayroon maliit na itim-itim na. So kailangan na pastahan na maaga para hindi na siya lumaki pa. So babalikan ko ngayon. Ang oras natin ngayon ay mag-aalas 12 na ng tanghali dito. Tingnan natin kung makakahabol pa tayo. Dahil katatapos lang ng trabaho natin. So binilisan ko lang para makabalik ako sa hospital, sa dental. Ang dental naman dito ay libre lang yan basta mayroon kang health card. Yan. Pag member ka ng health card, dental, mga kung ano-ano anong sakit mo na mga ano lang, eh, ano nila yan, libre yan. Kahapon nagpa-cleaning ako, binigyan ako ng ano, binigyan ako ng mouthwash. Ito yung binigay sa akin. Ito yung bag. So tingnan ko nga kung anong pangalan nitong mouthwash. Hindi ko pa binasa to eh. Chlorodyne, ayan oh. So ito yung binigay sa atin, guys, na daily, 2 times a day siya. Umaga at saka bago matulog. Pagising sa umaga, tapos bago matulog, mag ano ka, mag mumumog. Mouthwash siya. So yun yung kasi para hindi nagano kasi siya eh, yung parang sumakit siya nung linisan, na parang nang mangilo sa ngipin. So kailangan natin may mouthwash tayo para ano. Kagabi nga dumudugo yung ngipin ko dahil siyempre kinayod nila yan paglilinis.
Yung isang ngipin ko hiwalay na, pero after sa pastahan yung may ano rito, mag-inquire naman tayo ng brace, pero hindi na yan sakop ng ano natin, ng insurance. Yung brace, yan ay sa private dental na kailangan. Hindi covered ng insurance. Yung ating brace, pustiso, ang covered lang, linis, bunot, pasta, at saka yung root canal na tinatawag, yan, covered pa yan. Doon ko lang din naunawaan yung root canal nung in-explain sa akin ng Pilipino na doktor, na dentista. Ang root canal pala ay yung mga hindi na nagagawa, yung malala na na sira ng ngipin na gusto pang i-survive, i-recover, magagawan pa nila ng paraan yun. Pero yun nga lang, ano yun, 3 times nababalik ka doon kasi hindi siya pwedeng isang anuhan lang, isang season lang, season, hindi lang isang session. So tatlong session siya kasi lilinisin yung sira mo, at the same time papalitan nila ngayon ng ano, para hindi mabulok sa loob. Meron silang nilalagay na yung pangpasta din. Siguro yung pangpasta din yan nilalagay. So dito na tayo, malapit na tayo guys. Ito pakita ko sa inyo. Sa ano tayo, Himayla. Ayan o. Ayan, Al Himayla Medical Center. Ayan, dito tayo. Yung dati hindi pa ganito to rito kaganda yung kalsada. Ngayon, ganda na. Nag-improve na yung hospital. Ano to siya ng Red Crescent eh. Yung amo namin, CEO dito sa Red Crescent. Ewan ko kung siya pa rin yung CEO hanggang ngayon. Pero naging CEO siya rito. Yung ang employer ko. Pero di ko lang alam kung hanggang ngayon CEO pa rin siya. So meron pang mga nakapila. Yan, ano, dahil pang naka-parking dito. Siguro marami pang tao. Kahapon punta ako rito, medyo konti lang. Medyo konti lang din naman. So, may nakaparada lang na iba ilang sasakyan. Ayan, dito tayo, parking muna tayo. At papasok tayo dun sa loob. Ayan.
Wala naman tayong ibang dadalhin kundi yung ano lang natin. Yung ano lang guys. Yung ating card. <clears throat> Insurance card, yun lang naman dadalhin natin. So, na-handbrake ko ba? Nandito na tayo. Parking ko lang yung sasakyan. Yan. Yan. Ay, punta tayo rito sa gate. Entrance. Yan, nagsisigaw-sigaw ng taxi yung ano, sasakay. Dito tayo. Ayan, Qatar Red Crescent. O, dito na tayo. Qatar Red Crescent, ayan. So bawal yung camera sa loob. So hanggang dito na lang muna tayo. Tutuloy na lang ito mamaya. So yun, nakakuha tayo na ng ating gate pass number para hintayin natin yung tawag sa reception. Ayun, doon yung reception. Tatawag lang sila. Ayan. So hintay-hintay lang tayo rito mga kalibin. Hindi pala naka ano yung <laughs> hindi ko pala napindot yung video. Ayun, pauwi na tayo. Ngayon lang tayo uwi. 8:45 na. Galing sa pagpapasta. Grabing hintayan talaga. Matindi. Iniwanan ko kasi yung pila ko kanina. Gawa ng naghatid ako ng mga tao. Nagsundo at saka hinatid ko sa accommodation. Pagbalik ko, nalagpasan na yung linya ko, yung number ko. Ayun. Ngayon, ang nangyari, ako na yung nabandang huli. Anak ng tokwa talaga, oh. So, inaabot tayo ng alas 9 na, mag-alas 9 na. Pauwi pa lang tayo, galing tayo sa dental hospital. Nagpapasta kasi ako sa ngipin. Sayang, hindi ko napindot yung record ng video doon sa paglabas ko ng hospital. Nawala sa isip ko na hindi ko pala napindot yun. Ay, loko na, naloko na. So, pero okay lang. Sige lang.
Ganun talaga eh. Daan muna tayo sa gasoline station. Papagas din tayo guys. Hanapin natin yung gasoline station para tayo ay makapagpagas. Dito yata, may daan yata dito pa diretso. Tingnan ko rito sa diretso, baka dito, baka may madaanan tayo rito ng mas mabilis-bilis. Gutom na, gutom na ako. Tagal ng hintayan. Yun lang ang problema guys pag ganito na ano. Ay, naku, mali pa. Mali tayo. Pero at least may U-turn naman dito. Dapat doon talaga. Nawala. Ay. Ano pa ng nguso ko? Kapal ng nguso ko. <laughs> Dahil sa anesthesia. Sinaksakan ba naman ng isang anesthesia eh. Manhid yung ano ko. Kahit suntukin ni Manny Pacquiao, hindi mararamdaman. <laughs> Manhid yung nguso ko sa anesthesia. Isang ngipin lang. Maliit lang naman yung pinastahan. Pero meron pa daw isa na papastahan pa. So, babalik na lang. Babalikan ko na lang. Mga sa susunod na mga araw na pag medyo hindi na ako busy. Dapat agahan lang talaga. Maganda talaga pag maaga ka, maagang maaga, alas 5, alas 6. Dapat nandun ka na para bago magtanghali, tapos na.
Ganon dapat. Pero kung katulad ko kanina, dumating ako, anong oras na? Alas 12. Tapos, pero kung hindi ako umalis sa linya ko, tapos na ako. Mga alas 5 pa lang, tapos na ako. Kaso may susunduin pa kasi ako, kaya iniwanan ko. Pagbalik ko, alangan naman ni priority ako, eh, tinawag na nila ako ng tinawag pala eh. No choice. No choice kundi maghintay, kaya inabot tayo ng alas 9. Malamang wala na yung gulayan doon. Baka sarado na yung gulayan, hindi tayo makabili ng gulay. Bahala na guys. Punta tayo sa ano, papagas tayo mga kalebel. Tiyagaan lang talaga pag pupunta ka sa health card mo sa hospital, tiyagaan lang talaga. At least libre naman. Wala ka naman talagang babayaran. Kung may bibigay sa'yo na gamot, pinakamalaki mo ng bayaran niya, sa 10 riyal o kaya 1 riyal, ganun lang. Kasi kahapon mayroon binigay sa akin na mouthwash, 1 riyal lang yung siningil sa akin. Di ba? Pero kung bibilin mo sa labas yan, magkano yung mouthwash na yan? Baka abutin niya ng mga 50. Mas maganda na na dyan ka. Pag may health card ka, ayos. Mura, yun nga lang, tiyaga ka lang sa pila. Talagang pila to the max ka talaga. Ubos yung oras mo. So, ayun mga ka-level, hanggang dito na lang tayo. Magpapagas lang tayo dito sa gasolinahan. Patayin natin yung ating cellphone dito. Gawa ng bawal tayong maggamit ng cellphone pag sa gasolinahan, di ba? Kailangan safety tayo. So ito, gasolinahan to.